Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Merkules, ikapito ng Mayo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Nagsimula ng araw na iyon, ang isang mahigpit na pag-uusik laban sa simbahan sa Jerusalem. At liban sa mga apostol, lahat ng sumasampalataya ay nangalat sa lupahin ng Nudea at Samaria. Sistebay na may inilibing ng mga taong may takot sa Diyos at gay na lamang ang kanilang panangis. Samantala, sinikap ni Saulo na wasakin ang simbahan. Pinapasok niya ang bahay-bahay at kinakaladkad ang mga sumasampalataya at ibinibilanggo maging lalakit, maging babae. Nangalat ang mga mananampalataya at saan man sila makarating ay pinangangaral nila ang salita. Nagpunta si Felipe sa isang lunsod ng Samaria at ipinangaral doon ang Mesiyas. Nang mabalita ng mga tao at makita ang mga kababalaghang ginagawa niya, pinakinggan nilang mabuti ang sinasabi niya sapagkat ang masamang espiritu ay umaalis sa mga taong inaalihan nito at sumisigaw habang lumalabas. Maraming lumpo at mga pilay ang napagaling, kaya't nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Pangsalita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Sang kalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa kanyay ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Sang kalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw. Ang lahat sa lupa ikay sinasamba, Awit ng papuri yaong kinakanta, ang iyong pangalay pinupuri nila. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan, ang kahangahangang ginawa sa tanan. Sang kalupa nilalang, galak sa po'y isigaw. Naging tuyong lupa kahit siyaong tubig at ang nuno natin ay doon tumawid. Kaya naman tayo nagalak ng labis. Siya'y nagaharing may lakas ang bisig. Sang kalupaang nilalang, galak sa po'y isigaw. Alaluya, alaluya! Mabubuhay na totoo ang lahat ng mga tao na nananalig kay Kristo. Alaluya, alaluya! Ang mabuting balita ng Panginoon, ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, Sinabi ni Yesus sa mga tao, Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ngunit sinabi ko na sa inyo, nakita na ninyo ako, gayon may hindi kayo nananalig sa akin. Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama at hindi ko itataboy ang sinumang lumalapit sa akin sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ng kalooban ko, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban. Huwag kong pabayang mawala kahit isa sa mga ibinibigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking ama, ang lahat ng makakita at manalig sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,